Yan na! <laughs>
Wala sa
Ano? Ito naman to.
Wala naman dito, buko. Mapapunta ka pa?
Ang daming buko dyan, oh. Mayante. Ayun, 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 magulang yan, oh, ayun, oh. Ayun, malito, yan, oh. Tingnan mo kasi, oh.
Di naman natin yan eh. Halika na.
Sabi siya, sa lulo ko to, eh, maniwala, eh.
Lulo, wala nang lulo mo.
Alam mo yung ano, lalaro nung bata, nung luksong palaka. Yung ano, luk- luksong palaka. Yung gano'n, yung gano'n, ito. Palit, palit, di ba? Ganyan, ganyan, di ba? Tapos, talo na po sa ulo, tapos ikaw naman, ako naman gano'n. Alam mo yan?
Oo naman, bakit?
Laro tayo ng ganyan para kasi matanda tayo, kailangan makatawag tayo mag-exercise.
Wala, stick naman to. Ang putik-putik eh.
<laughs> Ay! Maganda kaya kasi ang katawan natin mag-exercise. Eh. Puro kasi inom ka.
O sige, ikaw una.
Oh! Ayusin mo na, marunong ka ba dyan?
Ikaw mauna.
Sige. Ito. Ayusin mo ha. Oh. Oh.
Tatalon lang gano'n.
Oh. Tapos mag... Da, da ka lang. Ako naman, ako naman.
Oh.
Oh, yun. <laughs> Ang bigat ka katawan mo, kalbo! <laughs> Ulit! Ang baka mo tumalon eh! Oh! <laughs> Huwag ka tumakbo!
Isang na.
Dito ka!
Eh!
Ikaw pa lang, pati paglaro, madadaya ka pa!
Saan mo na?
<laughs> Ako lang mo! Ay, dapat talaga, oh! Sige! Dito ka lang banda! <laughs>
Bilisan mo na!
Oh! <laughs> Ayusin mo!
Madulas eh.
Ito kalbo ito, kay kaya na ito, madaya talaga ito. <laughs> Yung mo konti, ako alam mababa ko. Oh. <laughs> Yung mo! Di ba? <laughs>
Hoy!
Tangina, dulas.
Maganda exercise! Ano? Maganda exercise now. Oo.
Pre! Hoy! Sali ako!
Hoy!
Ano yan?
Sali ako!
Tira mo tayo, di ba ito? Marunong ka ba yan?
Ano bang laro yan?
Lulukso pala ka, ganun, ganun lang, oh. Tayo mo, pinawisan ako. Oh. Tignan mo, oh.
Papawis, papawis.
Pabawis lang, exercise lang. O, di ba? Marunong ka yan?
Sige, sige.
Huwag mo na pasalihin yan.
Oo! Ang damot naman ito!
Pasalin natin, siyempre, paano?
Ang, ang bigat niyan eh. Ano ng katawan, oh.
Marunong ka nga yan.
Marunong!
Mamaya, baka hindi ka marunong, ha?
Paano hindi ako marunong?
Pwede mo kalbo muna. Sulit pa, huli ka, ha?
Oh, sige, oo.
O, tingnan, tingnan mo gawa mo ng kalbo, baka hindi ka marunong kasi.
Oo. Oh, sige nga, sige.
O, sige.
Nakita ko na eh.
Manood ka muna.
Nakita ko na, kaya-kaya ko na yung gawin.
Eh, hindi proper yung gawa mo, ma. Hindi proper, mga ako.
Oh, sige daw.
O, sige.
Oh.
O, kalbo.
Oh.
O.
Sige.
O. Wah, ganun. Tapos doon kayo po doon, o.
Oh. Oh. Hindi ako naman.
O, ikaw, kalbo. Ikaw naman, kalbo.
Oh.
Sige. O, sige.
Ganito lang yan eh, oh.
O, basic lang yan. Yun!
Ay, puta.
Yun!
Gago!
<laughs> Sinasabi ko.
Pre!
Ayusin mo.
Wala sa ayos. Oh!
Salisa, salisali ka, eh. O, ako naman.
Oh!
O, ikaw, kalbo, kalbo. O, ganun lang, o.
<laughs> Ah, sabi ko sa'yo, marunong ako eh, oh.
<laughs> <laughs> Kay kalbo ka naman. Oh, kalbo ka, kalbo ka naman, kalbo ka naman.
Ah, ako naman, kalbo.
Oh. Oh, di ba? Basic ka, di ba?
Oh!
Oh.
<laughs> Ito, ito, maganda.
<laughs> Ako naman sa'yo, ako naman. Ako naman. Basic na yung baysok ko. Ito naman ako baysok ako.
Oo.
Pa!
Oh.
<laughs> Ay, baka sumabit ang ulo mo dyan, ha?
Ay, kaya ko rin yan eh. Sus. Oh, oh.
Oh.
Oh, ano, oh. Tira. Tagal naman. Tira na, ano? Ano? Ay.
Yan na! <laughs>
Oh. Wala sa ayos to ay.
Uy, pre, pre! Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari?
Wala sa ayos to si Panot eh.
Ano? Ano? Ano na mo dyan?
Ano ka ngayon dyan?
Ano na mo dyan?
Ano nangyari sa'yo?
Ba't ka, ba't, ba't, ang layo mo na?
Ba't mo ako sinipa?
Ba't ang layo na narating mo?
Wala sa ayos to sa...
Ikaw pa mo kasi nagsinya sa ano? Ano? Sa, sabi niya ba?
Ano ba yan?
Sabi niya, pre, kari mong putya.